Diana, nandito ka lang pala. Bakit hindi mo sinabi na pupunta ka sa locker room? Oo nga. Ano, magta-training ba tayo o hindi? Girls, bakit hindi niya tayo sinasagot? Diana, bakit hindi mo kami pinapansin? Anong problema? Kasi hindi ako si Diana. Ah, sino yon? Si Yana? Ano yon? Nagpa-extension ng buhok? Girls, kailangan sabihin natin to kay Diana. Tara, nasa na ba siya? Tara. Alam mo, Ice, kung gusto mo maging successful yung relationship mo, mag-day off ka naman paminsan-minsan.
Diana, anong day off? Importante yung pera sa akin ngayon, no?
Oo nga, Ice, importante yung pera, pero puro ka na lang trabaho. Hindi mo na tuloy napapansin si Nat, yan tuloy nagkakaproblema kayo.
Sa bagay, tama ka. Oh, Diana, nandiyan si Teacher Mike.
Oh my God, Ice, nakatingin ba siya dito?
Hindi siya nakatingin, Diana.
Ice, itago mo nga ako. Kapag nakita ko ni Teacher Mike, hindi niya na ako pakakawalan. Magka-catch up lesson na naman kami.
Okay, Gigi, Patrick, Burbasti. May catch-up lesson kayo ngayon, ha? Bagsak yung mga score nyo sa exam.
Teacher Mike naman eh! Trinay ko naman yung best ko.
Pero bagsak ka pa rin. Oh, si Diana. Ice, gawa mo akong hot chocolate. Oh, Diana, nandito ka pala eh. Ah, hello, Teacher Mike.
Hello, Teacher Mike.
Diana, hindi ka perfect. Halika nga dito. Sorry, Diana, wala tayong magagawa.
Nakakainis. Okay.
Dima, ano yung gusto mong sabihin sa akin? Kapag nakita mo si Green, ang laki ng pagbabago niya. Sobrang ganda niya ngayon. Paano? Nagpa-extend siya ng buhok parang kay Diana. Dark hair na siya ngayon. Pare, hindi naman maganda sa babaeng nagpapa-extend ng buhok eh. Kaya gusto ko si Karina kasi natural siya. Natural! Pare, yung natural-natural na yan, old school na yan. Iba na yung panahon ngayon, pare. Yung hair extension nila Green, usong-uso ngayon yung pare. Wala akong pakialam sa trending-trending na yan. Ang gusto ko kay Karina, natural. Ice, nasa na ba yung pizza namin?
Ay, Teacher Mike, ano na namang problema? Di ba nagka-catch up lesson na tayo? Anong mali ko?
Diana, may dalawa kang mali. Dalawa. Diana, pwede ba huwag ka maingay? Mami, di ko naman kasalanan mababa yung grade ko eh. Nag-review naman ako.
Nakakainis talaga to si Teacher Mike, oh.
Teacher Mike, anong mali ko? Nagre-review naman ako ah. Pwede ba, guys? Kaming dalawa ni Teacher Mike yung nag-uusap. Mamaya na nga kayo. Teacher Mike, hindi na ako papayag ng ganito. Ang dami ko nang na-miss na cheerleading trainings. Please lang, itigil na muna natin yung mga catch-up lessons.
Diana, hindi ikaw ang magdi-decide. Ako, tsaka yung mami mo.
Hindi, Teacher Mike. Akong masusunod. Magsi-17 na ako. Diana, nakita ka rin namin. Kailangan mong makita to. Kamukha mo si Yana. Kamukhang kamukha. Totoo, Diana. In-extend niya yung buhok niya. Tapos suot niya yung damit mo.
Mamaya na yung girls, nag-uusap kami ni Diana.
Girls, may pinag-uusapan kami ni Teacher Mike. Teacher Mike, sinasabi ko na sa'yo, hindi na ako magka-catch up lessons. May buhay din ako. Cheerleading, private life, boyfriends, friends. Yes, Teacher Mike. Tama si Diana. Diana, pwede ba tayong mag-usap? Hello, everyone! Kumusta?
Teacher Mike, di ba sinabi ko? Oh my God, ano yun? Yun yung sinasabi namin sa'yo. Girls, pati si Layla. Ice!
Rats, bakit ganyan mga itsura nyo?
Hindi na kami mga rats! Mga mice na kami!
Ah, ganun, mga mice. Oh, anong orders nyo?
Ice! Hot chocolate! Yana, tinitingnan ba nila tayo? Oh my God, Layla! Tinitingnan tayo ni Diana. Shock na shock siya.
Oh, mice, ano naman yung suot nyo? Mga wigs?
<laughs> Actually, Ice, hair extension to. Hello, rats! Ano sa tingin niyo yung ginagawa niyo? Ginagaya niyo ba ako? Siyempre naman, Diana, ginagaya ka nila.
Parang tatlong Diana yung nakikita ko ah. Ilang hot chocolate ba? Dalawa o tatlo?
Ice, tumahimik ka nga dyan. Kayong dalawa. Ano to? Gusto niyo bang agawin sa akin si Smiley, ha? Diana, wala kaming pakialam sa Smiley mo. Alam mo, Diana, 20 tao na yung tumawag sa akin na Diana. Magkamukha-magkamukha tayo.
Bakit sila nagpa-extend ng hair? Bakit nila ginawa yun? Gaya-gaya talaga tong dalawang to, ginaya nila si Green. Ano? Ganyan din yung buhok ni Green ngayon? Oo, Kev, mismo.
Patrick, gusto ko rin pa-extend yung hair ko ng ganon.
Di ba, Gigi, sabi ko ayaw ko kasi merong glue.
Wala akong pakialam. Hello? Pwede ba ako mag-book ng appointment? Magpapa-extend ako ng hair. Bukas, oo.
Huwag papayagan si Gigi magpa-extend ng buhok. Bakit naman, pare? Nakita mo ba si Julie? After 2 extensions, nakalbo. Gigi, narinig mo yun? Makakalbo ka daw.
Patrick, hindi mo na ako mapipigilan. Girls, saan nyo galing yung mga skirts na yan? Sa locker ko, tama ba?
Hindi, Diana, mali ka. Hindi sa locker mo.
Ah, talaga? I-check ko. Eh di i-check mo. Girls, tara.
Nakita namin si Yana sa locker room. Ice, nasa na yung hot chocolate ng mga mice? Pakibilis, please.
Hoy, kayong dalawa, pwede ba tigilan nyo na yan? Nawiwirduhan na ako sa inyo. Bakit ba ginaya nyo si Diana?
Okay. Sige na, Ice.
Huwag mo na kaming tawagin Diana.
Alam namin magkamukha kami, pero iba kami sa kanya. Please.
Mas maganda kami kay Diana. Oh my God, hihimatayin ng lolo ko kapag nakita niya ako ng ganito.
Karina, ang cool nga eh. Nag-send na ako ng picture kay Dima. Shock na shock siya. Ang ganda ko daw.
Feeling ko kamukhang kamukha natin si Diana. Eh ikaw, boyfriend mo si Dima. Eh paano naman ako?
Eh nandiyan naman si Kev. Sigurado magugustuhan niya yung look mo kasi ang ganda-ganda nating dalawa. Pinakamaganda sa school.
Oo, ang cool. Kamukha natin si Diana. Sana hindi na lang ako pagalitan ni Kev.
Ano ba yan? Bakit ang tagal ng mga nagsi-CR dito? Kanina pa ako naghihintay oh. Sino ba nandito sa loob? Hoy, bilisan nyo nga dyan! Hoy, bilisan nyo! Labas na! Pare, sirain nyo na yung pinto. Hindi ko na kayang pigilin oh. Iing-ihi na ako. Ano ba yan? Hoy, labas na! Bilisan nyo na! Sino ba yun nandyan?
Ayan na yung mga basketball players. Makikita nila tayo.
Eh di makita nila tayo. Makikita ko ng ex ko si Smiley. Sigurado masyashock siya. Luluwa yung mata niya.
Okay, tara na nga.
Naiinis na talaga ako. Huh!
Ano, basketball players? Na-shock kayo, no?
Bakit ba pinagmamadali niyo kami? Ang hirap kaya magsuklay ng ganitong
Smiley, nagsisisi ka na ba iniwan mo ako?
Bakit kamukha nila si Diana? Oo nga, wala akong masabi. In fairness, pare, ang cute ni Karina.
Nakakainis talaga yung Yana tsaka Leila na yan. Mga rats, sinadya nila yan para inisin talaga ako. Oh my God, Diana! Hindi lang sila. Oh, bunnies, hi! Anong masasabi niyo sa new look namin, ha?
Well, alam naman namin yung sasabihin niyo.
Na ang gaganda namin. Perfect, di ba? Ha? Girls, nakita niyo ba yon? Kitang-kita namin, Diana. Girls, sa totoo lang, gusto ko mag-long hair. Kaya lang, hindi ko gagawin yon. Obvious naman, di ba?
Oo nga, ako rin.
Okay, girls, tara. Mag-ready na tayo sa training. Ayoko magpa-distract sa mga yan. Mga gaya-gaya. Walang originality. Let's go. Diana, magta-training ba tayo ngayong araw? Oo naman, girls. Syempre.
Ice, parating na yung mga girlfriends namin. Gawa mo na silang latte. Kev, pare, yan na sila. Ang ganda ng brunette ko. Ano ba yan oh? Ang sagwa ng ginawa ni Green. Sino ba yung kasama niya, ha?
Hi, Dima.
Hi, Kev.
Guys, ano sa tingin nyo? Ang ganda namin, di ba?
O Kev, ano yung sinasabi mo kanina kay Karina? Natural siya. O yan ay natural mo.
Kev, ano sa tingin mo? Nagustuhan mo ba yung hair ko?
Pwede ba layuan mo ko? Kamukha mo yung babae doon sa daring.
Kev, bakit ba ang bastos mo? Ginawa yan ni Karina para sa'yo.
Green, ang ganda mo. Kamukha mo si Diana.
Dima, pwede ba? Huwag mo akong i-compare kay Diana. Mas maganda kaya ako sa kanya.
Kev, hindi ko ina-expect sa'yo yan.
Karina, ang gusto ko sa babae, natural. Palitan mo yung buhok mo. Umalis ka sa harapan ko.
Green, kasalanan mo to. Pinilit mo ako magpa-extend ng buhok. Ang laki ng gastos ko dito.
Patrick, nakita mo? Lahat ng girls dito nagpa-extend ng buhok. Bakit ayaw mo ako payagan?
Oo na, Gigi. Kung gusto mo yan, suportahan kita. Ang ganda nila, oh. Sino kaya pipiliin ko, didiskartehan ko. Hoy, Kilay, paano naman si Julie? Eh, wala namang extension yung buhok ni Julie. Tingnan mo sila, oh, gaganda nila.
Girls, nakita nyo? Sinadya talaga nilang gawin yon. Eh kung magpagupit kaya ako ng buhok bukas, sa tingin nyo anong gagawin nila? Gagayahin rin ba nila yung buhok ko? Diana, ang weird naman kung gagawin nila yun. Nat, anong weird? Eh ginaya na nga nila ako, diba? Okay, nakapag-decide na ako. Ipapakulay ko ng rainbow yung buhok ko. Sigurado hindi nila magagaya yon. Diana, wag mong gawin yan. Hindi mo naman kailangang sirain yung buhok mo para sa kanila. Yung buhok mo, natural. Yung sa kanila, extensions lang.
Diana, kung magpapa-extend ba ako ng buhok, magagalit ka?
Mary, syempre hindi. Ang importante, ipakulay mo yung buhok mo. Blonde, ganon. Para hindi katulad ng akin. Sige, Mary, magpa-extend ka ng buhok. Tignan natin kung hindi ka makakalbo.
Ako, makakalbo?
At bakit ka naman magpapa-extend ng buhok? Okay, girls, tama na yan. Tara, mag-practice na tayo. Remember, hindi na ako good girl. Anong hindi good girl? Eh, may lesson ka pa kay Teacher Mike. Girls, catch up lessons lang yon. Actually, nagiging okay na kami ng mami ko. Oh my God, girls, ang ganda ko talaga. Eto, bibigyan ko kayo ng pera. Pumunta kayo sa salon bukas, magpa-extend kayo ng buhok.
Blandy, e paano kung ayaw ng mami ko? Ayoko ngang sirain yung buhok ko.
Anong sirain yung buhok? Ang ganda-ganda nga eh. Tingnan nyo nga yung buhok ko. Magpa-extend na rin kayo para pare-pareho tayong long hair.
Okay, kukumbinsihin ko yung mami ko. Blandy, magsusuot na lang ako ng wig. Ayoko magpa-extend.
Stella, hindi mo ba ako naiintindihan? Bukas, magpapa-extend ka ng buhok.
Hi, Frogs. Labas na kayo. Magpa-practice na yung mga bunny. Bilisan nyo.
Oo na, alis na kami. Mascot, gusto mo ba yung bago kong hairdo?
Hindi naman ako magtataka. Halos buong school ganyan yung buhok eh. Tingnan mo.
Ano? Blondie, tara. Girls, kailangan mag-concentrate tayo sa... Frogs? Ano? Pati ba naman kayo? Anong pati ba naman kayo? Iba kami, frogs kami. Magpapa-extend rin kami ng hair bukas. Girls, hindi ba nila alam na kapag pinanganak kang original, hindi ka mamamatay ng gaya-gaya? Hi, Mascot! Well, ready ka na ba?
Diana, nakita mo ba? Halos mga girls dito sa school, naka-extend yung buhok. Kamukha mo sila, Diana. Nakakalito tuloy.
Pwede ba? Isipin natin yung training natin, hindi ang mga buhok na yan. Puro copycat na ni Diana tong school na to. Ang cool naman. Sigurado bukas mas marami ka pang kamukha.
Okay, Diana, sorry. Tara, mag-training na tayo.
Ready na kayo, girls? 1, 2, 3! Victory! Bunnies are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Bunnies, victory!
<laughs> Oh, babe, sa wakas, nandito na yung totoong Diana. Diana, ang dami mong kamukha dito sa school ah. Oo nga, Diana, kamukha mo sila lahat. Nakakalito.
Victory! Hi, Smiley! Alam mo ba, halos lahat ng girls dito nagpa-extend ng buhok, tapos yung damit nila katulad ng damit ko.
Oo nga, babe. Nabigla nga ako kanina, nakita ko sila eh. Ano yun, Diana? Gumaganti sila sa'yo?
Timur, hindi yun paghihigante. Katangahan yon. Alam nyo, kailangan kausapin sila ni Diana. Sabihin ni Diana sa kanila na wag siyang gayahin.
Nakita niyo ba yung mga frogs? Pati sila, nagpa-extend ng buhok.
Oo, nakita namin. Smiley, baka naman lahat sila mai-in love sa'yo, ha?
Babe, kahit anong gawin nilang panggagaya sa'yo, wala ka pa rin katapat.
Ang sweet mo talaga, Smiley.
Diana, kailangan kausapin mo silang lahat. Hindi pwede yung ganyan. Lahat sila kamukha mo na.
Mary, wait lang. Diana, ang cool naman di ba kung gusto nila lahat sila kamukha mo? Ibig sabihin, ang cool mo.
Kitty, kapag may nakita kang ginagaya ka, tapos kamukha mo na siya, hindi cool yun, no?
Okay guys, so anong gagawin ko? Tatanggapin ko na lang?
Hindi no, babe. Akong bahala sa kanila.
Don't worry, Diana. Tutulungan ka namin. Guys, ano sa tingin nyo? Hahayaan ko ba sila? O hindi ako papayag na gayahin nila ako?
Huwag ka papayag, syempre, no?
Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye!
Bye!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Electric.
1, 2, 3, 4, 5.